Huh? Saan yung paborito kong panty? Hoy! Panty ko yan ah! Ba't hawak niyo yung panty ko? Magnanakaw! Hoy! Tulong! Magnanakaw! Akin na yan! Akin na!
Uy mo.
Ay, yung panty ko! Hoy! Tulong! Akin na yan! Akin na sabi!
Chill ka lang!
Anong balak niyo sa panty ko, ha?
Ha? Kiss muna, bago kayo balik sa'yo yung panty mo. Kiss mo na.
Nakiya kayo?
Ba't galit na galit ka, ha? Eh, mas bagay naman sa'yo yung wala na to eh. Ayun, oh. Uy!
Wala kayong modo. Babastos niyo! Akin na yan!
Ano sa'yo? Ha? Oh, malayo na tayo sa inyo.
Pasa mo dun.
Tayo-tayo na lang nandito. Mapakipot ka pa ba? Saan ka pupunta? Dito ka lang. Oh, Oh, sige, ano?
Sige, subukan niyo!
Sige, ano?
Basagin ko yung mga bungo niyo!
Talaga? Sige. Oh, ano? Ano? Sige, tama mo ako. Uy, sorry.
Elias, tulungan mo ako! Kinuha nila yung panty ko doon sa sampayan, tapos tinan mo yung kung ano ginagawa nila, oh!
Mga brad, masama na nga magnakaw. Yan pa ang pinili niyo nakawin. Talaga nang marurumi mga utak niyo, mga gunggong kayo eh, no?
Eh, ano bang pake mo? Ha?
Ano?
Malahiya ka!
Alis! Alis! Ayos ka lang, Nimfa.
Maraming salamat, Elias.
Wala yan. Sa susunod, Nimfa, mag-iingat ka. Dahil nagkalat na mga siraulo rito.
Kung poprotektahan mo naman ako lagi, Elias, hindi ako matatakot basta nandyan ka. Hoy!
Anong nangyayari dito? Ha?
Bane.
Elias!
Pinapasalamatan si Elias. Tinulungan ako ni Elias para mabawi yung panty ko na dinako ng mga manyak.
Ano? Ano? Tinulungan ka ni Elias. Bakit mo siya kailangan halikan? Pinagtanggol ka nga niya, kailangan mo bang gawin yon?
Sobra naman ito. Kung makareact, magjowa ba kayo?
Kaya ka rin napagsasamantalahan eh. Haliparot ka rin eh.
Ano haliparot?
O, teka, teka, sandali. Huwag kayong mag-away.
Sige na nga, Elias. Mamaya na tayo mag-usap. Yung walang asungot.
Hoy! Babae ka!
Bane, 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 bane.
Ano?
Tama na. Ano ba?
Tama-tama na, Elias. Tinan mo, kaya ka napagsasamantalahan eh. Gusto mo rin kasi.
Oh. Anong gusto? Bane! Bane, sandali! Problema nun.